Ngayong panahon ng tag-ulan, patuloy na pinag-iingat ang mamamayan ng Benguet sa dengue sa kabila ng pagbaba ng mga kaso nito. Sa linggo ng Agosto twenty-five hanggang thirty-one, two thousand twenty-four o ang week thirty-five, naitala ang five hundred twenty-three na bagong kaso ng dengue na dumagdag sa kabuuang bilang ng mga kaso na six thousand five hundred forty-six. Ito ay mas mataas na kaso kumpara sa kaso na naitala noong two thousand twenty-three sa parehong panahon. Ayon sa Provincial Epidemiology and Surveillance Unit ng Provincial Health Office, ang munisipyo ng La Trinidad ang may pinakamataas na kaso na umabot sa one thousand eight hundred ninety-two, habang pumapangalawa ang Kabayan na may eight hundred sixteen na kaso. Nakapagtala naman ang Kibungan ng pinakamababang kaso na ninety-one. Mula Enero one hanggang Agosto thirty-one, two thousand twenty-four, naitala rin ang walong nasawi dahil sa dengue. Apat mula sa La Trinidad at isa sa mga munisipyo ng Tublay, Bokod, Tuba at Mankayan. Ayon kay Doktora Melia Razon Dulay, isang provincial health officer, wala pang gamot para sa dengue kaya't mas binibigyan pansin ngayon ang mga hakbang sa pag-iwas.
We go on prevention, on health promotion. So, on the part of, on the environmental side, isu nga adda dagita kanayon nga panaglinlinis, tapno ma-eliminate daytoy dengue, dengue breeding sites, karkaro ket panagtutudo manen. So, hanggang barangay, activated dagiti Action Barangay Kontra Dengue. They have their own task force.
Dagdag pa niya, bumababa na rin ang bilang ng mga na-admit na pasyente na may dengue sa mga ospital. Patuloy ang pag-monitor ng mga kaso at namahagi na ng mga mosquito nets at insecticides sa mga iba't ibang munisipyo ng Benguet at paaralan. Sa ngayon, hinihintay pa ang pagdating ng mga fogging machine at iba pang dengue kits.
Now, medyo uubing iti most affected group. Uh, that is for this week, the ten to fourteen years old. So, uh, self-protection latta. Ken more on prevention tayo iti dengue.
Kaya naman para sa mga mag-aaral, ipinapatupad din ang pagsuspende sa mga pagsusuot ng mga skirts na uniforme at hinihikayat ang pagsusuot ng long sleeves at pantalon bilang dagdag proteksyon laban sa kagat ng lamok. Ito si Joan Dalacan, nag-uulat para sa Herald Express Balita.